Hi guys! Magandang araw sa lahat. Ang ganda ng ano oh. Ayan. Yee, para akong nasa Japan. Charot. O, diba? Ang ganda. Ayan. Flexing. Tapos, gumamela. Ang laki ng gumamela. Gumamela, gumamela. O, diba? Ang saya. Ayun lang guys. May konting ano lang tayo pag-uusapan kasi may ano yung kalapati. Yun. <laughs> Ano, may nagtatanong kung magkano daw ang ano sahod. So, ito na, sasabihin ko, ang totoo na sahod namin dito ay four hundred. Nasa twenty-five K. Kaya, sa mga nagsasabi na malaki ang sahod ko, sana all. Sana all alam nyo na <laughs> malaki ang sahod ko. Ayan. At para dun naman sa mga nagsasabi na imposible daw na ganun ang sahod ko, padagdag naman para sumaya ako. Char. O, di ba? Ayan. So, yun. Kaya, yun ang isa sa mga dahilan na ayaw kong mag, ano, magrekomenda. May mga nag-ano, nag, uh, tatanong, nagpapahanap ng amo para sa direct hire, pero ayoko kasi baka sa bandang huli ako ang masisi. Kaya, yun lang. So, sana maintindihan ng mga nagtatanong sa akin, nagpapahanap. So, yun lang naman yung about sa sahod yung ano natin, guys. Sa mga nagtatanong sa sahod na kung magkano. So, ayan, that's it for today's video. Salamat sa mga suporta, sa mga nanonood ng aking video, mga kalokohan man or ano dyan. Uh, magandang ar- araw ulit sa ating lahat. And God bless. Bye-bye! Have a nice day! Until next time.